Sarado po, puro bahay po yan.
Bahay na rin to.
Opo. Hanggang doon po yan, bahay, hanggang kanto. Saka dito. Puro bahay po yan.
Kayo po, dito na pinanganak.
Opo. Dito na po kami, maliliit pa lang kami. Puro bahay na po yan.
Bahay na talaga.
Ilang taon na ako, 54.
So,
Maliliit, mga magulang ko, hindi, bahay na talaga yan.
okay. So hindi lang 5 dekada sir no na sarado tong kalsadang yan.
Oo.
Nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Mindanao Avenue. At nasa area po tayo ngayon ng Sampaloc. So kapag dinalsa po itong Mindanao Avenue, sa dulo niya, ayan po yung boundary ng Quezon City. So ito naman po yung papuntang Mindanao Extension hanggang NLEX, SLEX na po yan. At ayan naman po yung ginagawang bagong kalsada, ayan po yung Mindoro Street. Nandito nga tayo sa kahabaan ng Mindanao Avenue. At ito po yung binuksan na kalsada. Nasa halos 5 dekada po na nakasarado. So tagos pala to hanggang Visayan, hanggang G2000 na po ito. So ito yung Mindoro Street. May kiram po. Yan, silipin natin sa kabila. Sir, pwede makiraan? Tingnan ko lang. So ito mataas to. So, bali pinapatag siya. Yan o, may hagdan. So unti-unti na po siyang pinapatag para nga po sa gagawin nilang kalsada. So mataas to kaya may hagdan. Ayan. So paakyat pala talaga to. Oh. Ayan, sumuluwag na po siya.
So matagal pala itong nasarado. Hindi po nadaanan ng mga sasakyan. So ngayon po ay isa po ito sa magiging alternatibong daanan para po maibsan nga po yung daloy ng trapiko. So magmula po doon sa Mindanao Avenue, yung mga dadaan po dito sa Mindoro Street. Tagos na po ito hanggang Visayan, Luzon hanggang G. Tuazon. So yan na po yung kalsada hanggang G. Tuazon na po yan. So pagdating pala dito, naging dead end siya. So ito po yung magpapatunay na matagal na pong nakasarado ito nga pong kalsada ng Mindoro. So dahil po ito sa kahoy na nasa gitna po ng kalsada. Ayan o. So puno siya ng kaimito. So talagang isa ito sa nagpapatunay na matagal na nga po itong hindi nadaanan ito pong nasabing kalsada. At may nakita tayo dito, isang ano ba to, puso. Ewan ko lang kung gumagana to. Ayun, gumagana. Ayun oh. May tubig pala to. So malaking kinabang to sa mga residente po dito sa Sampaloc. So tipid po sila sa tubig. At ayon nga po kay ate, na kapag naayos po itong kalsada, ay damay po itong tatanggalin. Ito po yung poso na pinagkukunan nila ng tubig. So dito po kayo sir nakatira dati. Ayan, so isa si sir sa nakatira po dito sa ginigibang gagawin po nilang kalsada.
Maliliit pa lang kami eh. Looban na to eh.
So matagal na sir itong sarado talaga.
Opo. Tagal na matagal po yan. Ngayon lang na ano.
Oo, nabuksan. So sir, maganda naman na nabuksan to sa publiko, no? Na magiging daanan po siya ng mga sasakyan. Ayun, so
Dati,
Opo.
Nalipat sila Cavite. Sa Naic, Cavite.
Nai-relocate naman po sila. At least sa paano may nalipatan sila.
Opo, meron po.
Saka ito, kumbaga, sa gobyerno mo naman talaga itong lupa na to.
Opo.
So ito sir, yung puno sir, matagal na talaga siya, no?
Ah, dito na po yan, opo.
Talagang, ibig sabihin sir, matagal na talaga itong sarado.
Yung puno. Opo. Oo. Matagal na po sarado yan.
So, ito sir, may bahay din po siya dyan.
Kaya ngayon lang po na ano. Oh, meron din pong bahay dyan.
So ibig sabihin talagang magmula doon, dead end na po, no?
Hanggang dyan lang po yung kanto, opo.
Tapos ito,
Sarado po, puro bahay po yan.
bahay na rin to.
Opo. Hanggang doon po yan, bahay, hanggang kanto. Saka dito. Puro bahay po yan.
Opo. Ayan. So ito sir, damay po siya? Madadamay ba tong bahay na yan?
Natatapisan daw po yata yan eh. Tatapisan.
Tapyas lang.
Ngayon na develop yung ano.
Maganda naman na na-develop siya. So mataas po siya sir, no? Papataas po siya. Pataas po siya, no? Kaya ngayon, pinapatag na siya sa ngayon.
Opo, pataas yung bahay, pataas po.
Oh.
Dito, patag naman. Ito pataas po yung bahay.
Opo. Oo. Kaya ngayon pinapatag siya.
Hanggang dun yan, yung kanto, yung bahay.
Oo, opo.
Hanggang kanto.
So ayan po, kasalukuyan pong pinapatag. Ito pong nasabing gagawin po nilang kalsada. So talagang kayo po dito na pinanganak.
Opo. Dito na po kami, maliliit pa lang kami. Puro bahay na po yan.
Bahay na talaga.
Ilang taon na ako, 54.
So,
Maliliit, mga magulang ko, hindi, bahay na talaga yan.
okay. So hindi lang 5 dekada sir, no, na sarado tong kalsadang yan.
Oo.
So mahigit pala nga 5 dekada na sarado po ito. Itong nasabing kalsada. So ngayon lang po siya mabubuksan. Ayan. Sir, maraming bahay sir yung nagiba dito, no?
Opo, ang dami po. Mga 58 families.
58 families.
Oh, mga bahay kasi, puro bahay.
Marami. Napasyalan nyo naman yung nilipatan nyo?
Sa Naic. Opo, napasyal.
Okay naman po.
Okey naman, kaso wala pang ano, kuryente tsaka tubig. Ano pa lang, submeter pa lang.
Yung bahay niya talagang sub-meter lang.
Submeter. 'Pag nag-apply ka po kasi sa Meralco, 3 months pa.
3 months. So nakapag-apply na po kayo ng sa Meralco.
Opo, nakapag-apply naman na kami kaso ano pa lang po, yung libreng tubig lang po yung binubuksan nila roon sa ano, parang nakaano lang po yun, eh, may tubo lang, eh.
Tubig.
Ta's kukuha lang kayo ng tubig.
So marami kayong nailipat doon. So lahat ng nakatira dito, so lahat ng nakatira dito, nalipat doon.
Ano po? Opo, nalipat.
At ito nga po palang gagawin nilang kalsada ay may sukat po ito. Kung kaya naman ito pong bakod po dito ay magigiba sa kadahilan ng gagawa po sila dyan ng sidewalk. So ito po yung Mindanao Avenue. So hindi na po mahirapan yung mga motorista na iikot kung saan saan para nga po makarating sa Visayan, Luzon, and then G. Tuazon. So malaking pakinabang po talaga itong Mindoro Street kapag ka po nagawa na to.